Ayun na nga guys, magandang gabi. So, loading day para sa second lap, Tabaco Albay. So, malayo-layo na ulit. So, siguro nasa 300 km na to. 300 km mahigit o basta ganun mga kalapatids. Yan. So, meron tayong ibabasket na apat. Ayan sila. Yan. So, bibigyan natin sila ng Vitaboli. So, ito yung ano lang, pinakapabaon ko. So, subukan natin ng isang piraso. Tapos, lagay natin doon. So, nakikita ko sa kondisyon nila, maganda naman. Pupulbos. Maganda katawan, bilog na magaan. Ayan. Wala naman silang problema. Buo yung dumi. So, importante talaga, babantayan yung dumi nila. So, doon nyo kasi mamomonitor kung nasa kondisyon sila. Ayan. Ito isa. Meron siyang tatak. So, subukan natin siya ng Vitaboli. Ito na lang yung nag-iisang babae. Tapos, puro lalaki na. Magkakamag-anak silang apat. Okay. Tapos, pag nasubukan nyo, tulungan nyo lang. Yan. Maganda katawan. Bilog na magaan. Pupulbos. Ayan. Mukhang okay naman sila. So, sana safe silang makauwi. Ayan. Ito yung asawa ng una. Ito yung nagkahalak natin ng north. Tapos, sininto natin, ginamot natin. Kaya ito, bugbog sa gamot to. Sana tumagal siya ng karera hanggang dulo. Ito isa natin. Bagsak siya ng ano, pansampo. Ayan. So, masakit to. Para sa kalapate, masakit yan pagka ganyan kahaba hanggang dito. Masakit yan. So, buti, ito na lang. Yung isa, ano na, mahaba na, buo na. Yan. Abot naman to hanggang ano, dulo. Maganda na yan, matigas na yan. Ayaw papahawak.
Tutulungan nyo guys yung malunok niyo. Ayan, maganda kondisyon. Yung last na ibon natin. Ganun din. Ito naman, 2, 2, 4, 6. Siyam, pakpak. Ito yung pang siyam, wala. Sa kabila, 2, 4, 6, 8. Kompleto. 10 siyam. Ayan o. Ganda rin katawan niya. Buo na bilog. Nagkakamag-anak kasi sila. Kaya halos isa sukat ng katawan. Ito medyo mailap-ilap konti. Kak, ito na. Okay. Punta na tayo dun sa club. Mahaba ang pila. Ayan guys, si Kuya Paul. Oh. Arga siya. Tapos na tayo guys.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Alas 7, okay!
Ayun oh. Grabe. Kawawa. Sobrang daming ibon. Yun, yun, yun. Hindi talaga pwede si Baliling ikarga guys. Kita nyo naman. Paglabas pa lang ng truck nun,
Mga ibon, oh.
na ano na, kawawa. Kaya hindi ko na talaga siya kinarga. So time check tayo guys. Ayan oh. 11:22. So abangan na. May paklak na mga taga Cavite. <laughs> 11:07, may paklak na doon. Awit. GG tayo sa mga taga Cavite. Hakot ano sila, hakot trophy yun. Importante makauwi lang ibon natin, makapagpaklak tayo. Yan. So kagaling lang natin guys sa ano, <clears throat> kakagaling lang natin ng Tarlac. Kakauwi lang natin, buti umabot. Ayan, si mama nag-aano, nag-aasikaso. Ayan, sobrang init oh. Grabe. Pero makapal ang ulap. So dito magdadaan yan. Ayan, pag ganyan. So abang-abang tayo guys. Guys, oh, may dala pa tayo mais. <laughs> Ayan, pinipilian natin. Kasi ito buo. Sakto na yan. Ayan, bibilad natin. Pilian natin to, linisan natin habang naghihintay tayo ng mga ibon. Ayan, parating na yan. Sobrang init. So good luck sa lahat. Shout out Team Kalapare, Team Boy John. Yun.
Much, much, much later.
Check tayo guys. 11:56 para may tumunog ah. Ayun, nandito na nga. Clock na natin to guys. 11:56. Sobrang hirap ibon. Pumayat, gumaan. Sobrang init. Grabe, nagputik guys. Magpuputik na talaga ibon ngayon. Ay, sobrang init. Okay, clock na natin siya. 023 3 477 46. Okay, clock na natin 11:57. Ito pa isa guys, si Bunso. Pasok, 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 sok, sok. Sok, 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 sok. Clock na natin siya guys, clock na natin. Lusaw yung taba nila guys. Wait, wait lang, wait lang, wait lang. Sandali. Ayun, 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 baba, baba. Okay.
Okay, tikman natin. 024 asterisk 255 02. 024 255 02. Okay. Tapos tsaka ako papainumin ng electrolytes. Malamang to kasi nakainom na to ng ano, tapos ano na siya eh, wala nang laman. So natunaw niya na yung tubig, nasa katawan niya na yun, kaya bibigyan natin ng Vitaboli para hindi matanggal yung kung ano, baka ma-poison. Ayan. Bibigyan natin ng electrolytes. Ito, bibigyan natin <clears throat> electrolytes na may oregano. Ayan. Ayan, ito niya, may dahon-dahon pa. Oo na yan. Bawasan natin konti para hindi subsob yung ano nila. Ayan. Hindi subsob yung uso. Ayan, yan, yan, yan. So, kailangan nila yan. Sobrang init. Sakto matutunaw na rin yung Vitaboli. Ayan. Para ngayon pa lang, ma-flush na ng konti. Ayan. Natural lang. Grabe, ano na. Tukod ng ibon. Ay, may mga ma-flush down, no. Ayan, oh. Tatlo. Sobrang init. Grabe. So, time check tayo. 12:06. So, 52. Tsaka 11, ay, 12:02. Natin yata na clock. O, ganun. Tsaka 11:52. So, ang lupit ng mga tiga Cavite. Alas 11. Grabe. 11:07, may paklak na sila. Ang layo ng pagitan. Pero okay lang. Importante umuwi yung mga ibon natin. Thank you, Lord. Ayan, o. Sobrang inom na inom sila. Ayan. Ayan talaga ang ano, kailangan nila. Bigyan natin. Oh, ito pa, ito pa, ito. Oh. Di. First bird natin. Oh.
Sana mapaklak natin yung dalawa. Abang-abang pa. So mahaba pa naman yung oras. Ito, oh, sobrang payat oh. Ito mukhang hindi to nagputik. Hindi siya bumaba. Ano kasi siya, maliit lang na ibon. Ayan. Ayan oh. Ano pa yung pakpak oh. Sira-sira. <laughs> Ang lakas ng hangin. Dito ang lakas ng hangin. Okay, dinaanan ng ibon kung malakas. Ayan. Init. Grabe. So good luck sa mga nag-aabang ngayon. Sunday, second lap namin, Tabaco Albay. So binitawan yung ibon, nakita nyo nga kanina sa video. Eh, alas 7. You know, <clears throat> problema pa sa website namin guys. Hindi ko ma-search yung name ko. Hindi pa yata pumasok. Awit. Siguro nabulunan na naman. Yung ibon natin, oh. Isa malungkot ah.
Oh no!
Durog. Hirapan sila ngayon guys. Sobrang init. Ayan. Naluwan ko ng pellet. Yan, ayaw pa kumain eh. Abang-abang pa tayo guys. Sobrang init. Ayan oh. Ano. Yun. Yun. Mas malayo kay Boss Jerry. Meron na siya sa bubong oh. Mas malayo sa kanila, Sorsogon. Time check. 12:56. Ayan oh, dito na si Halak. Ayan oh. Pasukin natin. Ayos, thank you. Tulala. Parang nakainom na to. So, this. Ayun. Siya. Clock na natin.
Sana? 2223 023 Asterisk 4776. Ay, hindi. Ito pala sa taas. Mali. Kaki. Muntik na magdoble. 022 pala. 41 966 022 41966. Lock. 12:59. 56 dumating. 3 minutes. Time check guys. 2:46, 2:48 cut off. Wait, kulang tayo isa. Sobrang init kasi. Ay, may dahilan na tayo guys. <laughs> Baka nalambat. Ganun ba yun? Hindi, pag makakaiwas talaga. Pagka uwi, pag para sa'yo, para sa'yo guys. Ganun na lang isipin natin. Kasi yung lambat kasama na sa karera. Wala tayong magagawa dyan. Although nababawasan sila, pero ganun talaga. Yan. Ito, umabol pa to. Si Halak. Ayos. Swerte pa. 3 over 4 tayo guys. Yan, yung ibon natin. Medyo malungkot lang sila. Nahirapan talaga ngayong ano, Pioduran. Ay ano, Pioduran. Tabaco Albay. Sobrang init. Yung mga first batch, ang ganda ng pauwian nila. Sa Cavite, alas 11, 11:07, may lumapag na doon Cavite. Tapos dito sa Maynila, ang unang mga datingan siguro mga 24 o 11:30. Yan, datingan dito. Matataas pa speed nun, 1-2 pa. So yung ibon natin na isa, nasa 1,000 pang speed. Yan. Ito mga 900 na lang to. Si ano, si Boy Halak. 900 na lang speed niya. Medyo durog pa sila ngayon. Ayan o. Sana makarecover mamaya. Kailangan ma-recover sila hanggang mamayang gabi. Yan. Mag-send na tayo ng sticker. Hindi na rin masama. 3 over 4. Alam ko marami rin nahirapan. Ay, yung mga ibon tukod na. Kasi sobrang init. Sana makauwi mamaya yung ibon natin na isa. Para maganda-ganda pa rin. Siyempre, may basket pa na natin sila hanggang ano, sa mga susunod na lap. So, ayun muna guys. Ligpit-ligpit na muna tayo.